Daytoy ti Ilocos News Online.
Under the name of Ferdinand Bacugay na umiikot sa mga kapitanes at sinasabi niya na ay namimigay po ng pera at sinasabi niya sa mga tao na galing po ito sa First Lady and former First Lady Imelda Romualdez Marcos. At yan daw ang instruction ng ating First Lady at ang instruction ni IRM. I will say this once and once only, ang ating First Lady hindi nakikialam sa politika, lalo na dito sa Ilocos Norte. Alam naman natin, may mga iba't ibang adbokasiya ang ating First Lady, katulad sa Love for All at ang mga iba't ibang initiatives na ginagawa niya ngayon. Kaya ako rin, medyo napikon, medyo nagalit nung tumawag siya sa akin kaninang umaga, nung naglanding tayo rito, na merong ganitong tao na umiikot at ginagamit ang pangalan. Hindi lang ng pangalan ng First Lady, kundi ang pangalan ng pamilya ko. Kaya pati ako medyo nagagalit ng konti, pero okay lang. I would just like to ask na sana naman na wag natin dalhin ang pangalan ng aking nanay, lalo na ang pangalan ng aking lola na 93 years old na, sa politika for barangay elections. Alam ko naman medyo heated dahil it's been a while since nagkaroon tayo ng barangay elections, but that is no justification to bring the name of my mother and my grandmother into this. Sana mahiya ka naman. Sana naman you have a little respect, no? At ay, nakakalungkot talaga. Eh, kung alam niyo lang ang mga sinabi ng aking nanay sa akin, hindi ko na lang uulitin dito. Pero galit na galit talaga, kakasuhan pa daw niya. Pero sinabi ko, wag na lang, <laughs> hindi tayo ganon. So ako na lang nakikiusap sa mga tao na wag naman maniwala sa lahat ng nakakarating sa kanila. Andito naman ako, pwede niyo naman ako tanungin anytime kung ano talaga yung katotohanan. So I just wanted to make that clear. Once again, the First Lady and former First Lady Imelda Romualdez Marcos walang kinalaman dito sa Laoag, dito sa Ilocos, especially with regards to local politics in the barangay and SK elections. Ang ginagawa ng ating First Lady, ang kanyang mga adbokasiya, katulad sa Love for All, katulad sa mga rejuvenation of certain things such as the Pasig River. So she will continue to focus on that. And sana naman sa ating mga kakailian na nakikinig ngayon, huwag kayong makinig sa chismis na ganun dahil hinding hindi totoo.
Sir, I think this person is
Daytoy ti Ilocos News Online.